So hello Sir Carlos, no? Ito yung unit mo. So working na yan. Okay. So sa two twenty volts, okay, good, gumagana, no? So sa ngayon, naka, naka two twenty volts output tayo. Dito ka manggagaling sa outlet yung kuryente, no? Pero kapag magmumotor ka, yung water pump mo nga na D C, so ito yung positive, ito yung negative, okay? So may color coding yan. Then bubuksan mo lang to, nandiyan yung terminal, no? Nakasuot lang yung wire dyan, no? Positive to negative, okay? So para mapagana mo yung pump motor mo, kailangan muna natin patayin tong, uh, mga nakasaksak dito sa two twenty, no? Uh, patayin natin yung, o tanggalin natin yung mga load, okay? Ayan. So ito, ito transfer switch to. So pag nakaganyan position, so two twenty volts ang papaganahin mo niyan. So naka-on yung inverter, no? Naka-on yung inverter mo yan, na may two twenty volts. Then uh, pag gusto mong D C o yung pump motor mo gagawin, no, iaangat mo yan sagad, okay? So pakita ko sa iyo, no? Ito, uh, ilagay mo sa gitna. Okay, yung gitna off yan. So hindi gagana to inverter natin, tsaka yung D C wala pa. So kapag magpa-pump motor ka, sasagad mo on yan, no, sir. Pakita ko sa iyo, no? Yan. So yan. Yan, yan yung D C motor pump mo. Ah, doon mo lalagay, no? So napakadali lang yan, okay? So once na yan ang napagana mo, ay napakadali lang. two twenty, uh, twelve volts yan, D C. So wala akong pump motor, kaya yan yung ginamit ko muna, no? Para mapakita ko lang sa iyo. So off uli natin, okay? So harvesting na yung solar panel mo, no? Uh, yung ito yung M P P T natin, no? Ayan, thirty-five watts yung power, then volts fourteen point four, then ampere is two point four. So yan yung wattage niya, no? thirty-eight. Yan yung na-harvest niya ngayon, no? Umaga. Then itong battery ko ay for demo lang, no? Maliit lang. Ang kailangan mo is one hundred A H lead acid battery or one hundred A H lead acid, uh, LiFePO four battery, pwede, walang problema. Okay. So ito, uh, pasip ko sa ito mamaya if ever, no? Uh, para mabilis, no? So papasip ko sa ito maya maya. Then uh, konting example lang, no? Papatayin natin yung unit natin, no? Ito. Uh, unahin mo yung solar panel, pagpapatayin. Then yung battery. So ito yung battery. So mamaya lagyan ko naman ng marking yan para di ka malito, no? Okay, so dumating na yung unit mo, positive to negative lang. Ito yung breaker ng solar panel, breaker ng battery, breaker ng inverter, no? Tsaka papunta sa pump motor mo. Okay, so sa solar panel, breaker ng solar panel, siyempre yan yung solar panel mo na uh, two hundred watts, pwede hanggang dalawa, no? Pwedeng one sixty or lower, walang problema.
Then, ito yung mismong battery mo, no? Positive. Red is positive. Then, black is negative. Papunta sa battery. So, sa inverter, no? Tsaka sa papunta sa motor. So, kailangan ganun din yan. Pas-, na, positive din yan, diretso sa battery. Then, ito isa is negative, diretso rin sa battery. Okay. So, yun, ganun lang installation. Then, once na na-ready mo na yan, pwede mo nang i-on yung uh, M P P T natin, no? Pag on naman, una yung battery. Okay? So, antayin mo mag-initialize. Lalabas yung pinaka-number niyan. Yan. So, twelve volts, point nine. Then, power, zero pa dahil patay pa yung solar panel natin, di ba? So, power naman natin yung solar panel. Okay. So, yan. twelve point nine pa rin. Then, two ampere na. May na-harvest na siya. So, then, forty-one watts yung na-harvest. Okay. So, goods na goods na yan. Okay. So, kunwari ay tapos ka ng, oh, kunwari mag-iigib ka na dahil umaga na, no? So, mag-iigib ka, aangat mo lang yan, pang-igib, no? So, maandar na yung motor. So, priority is yung pump mo, maandar. Okay? So, once na matapos ka mag-igib, so off mo uli. Kung gusto mong gumamit ng T V or two twenty volts charging, no? Walang problema. So, pababa naman. Ayan, naandar naman yung inverter natin. Ayan. So, ang tawag dito is manual transfer switch. Okay? So, napakadali lang ano yan. So, kunwari, pagdating ng hapon, iigib ko uli. Off, nasa gitna, then taas, motor uli. Ayun. So, ayun, ka Sir Carlos, no? So, salamat sa pagtitiwala mo. At ship ko na ito mamaya. God bless.